Mga kaalam, alam nyo ba, habang abala tayo sa ating mga buhay, may mga nangyayari sa mundo na tahimik, ngunit malaki ang epekto sa hinaharap? Isa sa mga pinakakapansin-pansing halimbawa ay ang paglawak ng relasyon ng China at Africa. Sa dami ng bansa sa Africa at sa yaman ng kanilang mga likas na yaman, tila natumbok ng China kung saan ilalagay ang kanilang atensyon. Hindi ba't napansin niyo kung gaano kalawak na ang impluwensya ng China sa iba't ibang parte ng mundo? Pero bakit kaya pinili ng China ang Africa? At ano naman ang ginagawa ng U S sa usaping ito? Para mas maintindihan natin ang koneksyon ng China at Africa, dapat muna nating balikan ang tinatawag na Forum on China-Africa Cooperation o FOCAC. Ito ay isang organisasyong nagsisilbing plataporma kung saan nagtutulungan ang mga leader ng China at Africa upang palakasin ang kanilang relasyon. Nagsimula ang FOCAC noong taong dalawang libo at mula noon, naging tulay ito ng mas malalim na ugnayan sa kalakalan, edukasyon, teknolohiya at iba't ibang larangan. Dito pinag-uusapan ang mga plano at proyekto na inaasahang magdudulot ng malaking pagbabago sa parehong panig. Hindi ito basta-bastang partnership. Ito ay isang malalim na kasunduan na may pangmatagalang epekto. Isa sa mga pinakabagong balita tungkol sa FOCAC ay ang anunsyo ng China ng isang limampung bilyong dolyar deal na magbibigay ng malaking tulong sa Africa. Napakalaking halaga nito at dahil dito inaasahang magkakaroon ng napakalaking pagbabago sa ekonomiya ng kontinente. Ang tanong, paano gagamitin ang halagang ito? Ayon sa mga plano, ito ay ilalaan para sa mga proyektong may layuning mapalakas ang imprastruktura, kalakalan at teknolohiya ng Africa. Pero hindi lamang ito tungkol sa mga gusali o kalsada. Ang isa sa mga pinakainaabangang bahagi ng deal na ito ay ang paglikha ng isang milyong trabaho sa susunod na tatlong taon. Ngayon, isipin niyo na lang kung gaano kalaking pagbabago ang maidudulot ng isang milyong trabaho. Sa mga bansang tulad ng Africa na may mataas na antas ng kawalan ng trabaho, napakalaking bagay nito. Magbibigay ito ng pagkakataon sa napakaraming pamilya na magkaroon ng mas maayos na buhay. Hindi lamang ito simpleng trabaho. Ito ay isang paraan para maiangat ang kabuhayan ng maraming tao. At sa bawat trabaho na malilikha, may kaakibat na pagbabago sa ekonomiya, kultura at lipunan ng Africa. Hindi rin natin pwedeng kalimutan na may malalim na estratehiya ang China sa bawat galaw nila. Ang pagbibigay nila ng ganitong klaseng tulong ay hindi lamang para sa kabutihan ng Africa, kundi para rin sa kanilang pangmatagalang interes. Sa bawat imprastruktura, sa bawat teknolohiyang kanilang inihahatid, mas lumalalim ang ugnayan ng dalawang panig.
Kung tutuusin, hindi lamang hinaharap ng Africa ang nakataya dito, kundi pati na rin ang hinaharap ng China. Nakikita nila ang potensyal ng Africa bilang isang bagong economic powerhouse sa susunod na mga dekada at nais nilang maging unang bansa na magtutulungan dito. Isa pang dahilan kung bakit malaki ang interes ng China sa Africa ay ang dami ng likas na yaman na matatagpuan dito. Mula sa langis, mga mineral at iba pang natural resources, tila napakalaking oportunidad ito para sa isang bansa tulad ng China na patuloy na nag-e-expand ang ekonomiya. Kung tutuusin, malaking bahagi ng mga pangangailangan ng China pagdating sa raw materials ay nagmumula na sa Africa at dahil dito, mas nagiging makabuluhan ang kanilang partnership, isang relasyon na hindi lamang batay sa tulong kundi pati na rin sa mutual na benepisyo. Ngunit higit pa sa mga likas na yaman, isang mahalagang aspeto ng relasyon na ito ay ang demographics ng Africa. Alam niyo ba na ang Africa ay may isa sa mga pinakabatang populasyon sa buong mundo? Ibig sabihin, ang malaking bahagi ng kanilang populasyon ay nasa prime working age. Sila yung mga edad na naghahanap ng trabaho, nagsisimula ng negosyo, at may mataas na potensyal para sa economic growth. At nakikita ito ng China bilang isang malaking oportunidad. Kung magkakaroon ng matatag na ekonomiya ang Africa, makikinabang din dito ang China at mas lalalim pa ang kanilang relasyon. Ang pagtutulungan ng dalawang bansa ay hindi lamang limitado sa ekonomiya at kalakalan. Nandyan din ang usapin ng edukasyon at teknolohiya. Sa ilalim ng FOCAC, libo-libong African students ang pinapadala sa China para mag-aral ng iba't ibang kurso, mula sa engineering hanggang sa medicine. Pagbalik nila sa kanilang mga bansa, sila ang magiging susi para sa pag-unlad ng kanilang mga komunidad. Nakikita natin dito na hindi lang simpleng short-term na tulong ang ibinibigay ng China, kundi long-term investments sa mga tao ng Africa. Isa sa mga inaasahang pagbabago na dala ng limampung bilyong dolyar deal ay ang pagpapaganda ng infrastruktura sa Africa. Maraming bansa sa kontinente ang kulang pa rin sa mga pangunahing infrastruktura tulad ng mga kalsada, tulay at ospital. Sa pamamagitan ng deal na ito, magtatayo ang China ng mga bagong daungan, paliparan at iba pang mga estratehikong infrastruktura na magpapabilis sa kalakalan at transportasyon sa rehiyon. Sa madaling salita, hindi lamang ang Africa ang makikinabang dito, kundi pati na rin ang China dahil magiging mas madali para sa kanila ang pagpasok ng mga produkto mula sa Africa patungo sa ibang bahagi ng mundo.
Ngunit hindi lang imprastruktura ang nakatuon sa kasunduang ito. Malaking bahagi ng limampung bilyong dolyar ay ilalaan din para sa pagpapalawak ng teknolohiya at modernisasyon ng agrikultura sa Africa. Sa tulong ng mga makabagong teknolohiya, inaasahang magiging mas mataas ang ani ng mga magsasaka at magiging mas episyente ang proseso ng produksyon ng pagkain. Ang ganitong klaseng pagbabago ay hindi lamang magpapalakas sa ekonomiya ng Afrika, kundi magiging solusyon din sa problema ng gutom at kakulangan sa pagkain na matagal nang kinakaharap ng kontinente. Ang isang aspeto ng relasyon ng China at Africa na madalas hindi napag-uusapan ay ang geopolitical implications nito. Sa bawat proyekto ng China sa Africa, hindi lamang ekonomiya ang kanilang pinalalakas, kundi pati na rin ang kanilang impluensya sa rehiyon. Sa ngayon, ang China ay isa sa mga pinakamalaking foreign investors sa Africa, at sa bawat hakbang na ginagawa nila, mas lumalalim ang kanilang presensya sa kontinente. Hindi ito lingid sa kaalaman ng mga bansa sa Europa at maging ng U S, na tradisyonal na may malalim ding relasyon sa Africa. Ngunit tila unti-unti nang nauungusan ng China ang kanilang mga kakompetensya pagdating sa rehiyon. Kung titignan natin ang reaksyon ng U S sa lumalawak na impluensya ng China sa Africa, makikitang tila mas nakatuon sila sa kanilang mga sariling problema. Ang kanilang foreign policy ay tila mas nakatutok sa ibang rehiyon tulad ng Middle East at Asia, habang ang China ay tahimik, ngunit tuloy-tuloy na nagpapalawak ng kanilang impluensya sa Africa. Maraming eksperto ang nagsasabi na kung hindi agad kikilos ang U S, baka tuluyan nang makuha ng China ang suporta ng mga bansang ito na magiging malaking hamon para sa kanila sa hinaharap. Sa kabila ng lahat ng ito, hindi maikakaila na ang relasyon ng China at Africa ay isang halimbawa ng tinatawag na win-win situation. Sa bawat proyekto na isinasagawa, parehong panig ang nakikinabang. Ang Africa ay nakakakuha ng tulong sa imprastruktura, teknolohiya at trabaho, habang ang China naman ay nagiging strategic partner ng isang kontinente na may napakalaking potensyal sa hinaharap. Sa ganitong klaseng relasyon, pareho nilang pinapalakas ang kanilang posisyon sa global stage. Ngayon sa hinaharap, ano ang inaasahan natin sa patuloy na relasyon ng China at Africa? Malinaw na hindi titigil ang dalawang panig sa kanilang pagtutulungan.
Sa bawat taon mas lumalalim ang kanilang koneksyon at mas dumadami ang mga proyektong inaasahang magdudulot ng mas magandang kinabukasan para sa parehong panig. Ngunit sa kabila ng lahat ng ito, mahalaga ring tandaan na hindi lahat ay pabor sa ganitong klaseng relasyon. May mga kritiko na nagsasabing masyadong malaki ang kontrol ng China sa Africa at maaaring magdulot ito ng dependency na magiging hadlang sa tunay na pagsasarili ng kontinente. Ngunit para sa mga leader ng Africa, tila ang mahalaga ngayon ay ang mga konkretong aksyon na ginagawa ng China. Sa bawat tulay, daungan at ospital na itinatayo, mas lumalapit sila sa kanilang mga layunin para sa mas maunlad na ekonomiya at mas magandang kinabukasan. Para sa kanila, ang pagkakaroon ng isang strategic partner tulad ng China ay nagbibigay sa kanila ng oportunidad na hindi nila madaling makukuha mula sa ibang bansa. Kung iisipin sa nakaraan, ang mga bansang tulad ng U S at Europa ay may malalim na ugnayan sa Africa, ngunit tila nagbago ang ihip ng hangin. Ang China, sa kabila ng mga kritisismo, ay patuloy na nagiging pangunahing katuwang ng mga bansang African para sa kanilang pangarap na umunlad. Isa pang mahalagang aspeto ng relasyon na ito ay ang usapin ng sovereignty o kasarinlan ng Africa. May mga nagsasabing sa dami ng utang at tulong na ibinibigay ng China sa Africa, maaaring masakripisyo ang tunay na kalayaan ng mga bansang ito. Kung sakaling hindi makabayad ng utang ang ilang bansa, may posibilidad na magkaroon ng mas malalim na kontrol ang China sa kanilang mga natural na yaman o infrastruktura. Halimbawa na lang ang nangyari sa Sri Lanka kung saan napilitan silang ipasa ang kontrol ng isang daungan sa China dahil sa hindi pagbabayad ng utang. Ipinapaalala nito na bagamat maraming benepisyo ang pagtutulungan ng China at Africa, dapat din nilang ingatan na hindi maging masyadong dependent ang Africa sa tulong ng China. Gayunpaman sa kasalukuyan, tila mas nakatuon ang atensyon ng mga lider ng Africa sa mga positibong aspeto ng kanilang relasyon. Naniniwala sila na sa pamamagitan ng pagtutulungan, maaari nilang maabot ang mga target para sa kanilang mga Sustainable Development Goals, S D Gs. Isa sa mga pangunahing layunin ng S D Gs ay ang pagbawas ng kahirapan at ang paglikha ng isang milyong trabaho sa susunod na tatlong taon ay malaking hakbang tungo sa direksyong iyon. Bukod dito, ang pagpapalawak ng teknolohiya at infrastruktura ay makakatulong upang maging mas globally competitive ang mga bansa sa Africa. Hindi rin natin pwedeng balewalain ang usapin ng edukasyon at cultural exchange sa pagitan ng China at Africa. Sa mga susunod na taon, inaasahang mas dadami pa ang mga mag-aaral mula sa Africa na pupunta sa China upang mag-aral. Ito ay magdudulot ng mas malalim na pagkakaunawaan sa pagitan ng dalawang kultura.
Bukod pa rito, maraming Chinese companies ang nagsisimula ng mag-invest sa Africa. Hindi lamang sa sektor ng infrastruktura, kundi pati na rin sa mga maliliit na negosyo. Ang ganitong klaseng investments ay makakatulong upang mapalakas ang entrepreneurship sa rehiyon na isa ring mahalagang aspeto ng economic development. Ang isa pang kapansin-pansin na bahagi ng relasyon na ito ay ang papel ng China bilang isang emerging global superpower. Sa paglipas ng panahon, patuloy na pinalalawak ng China ang kanilang impluensya, hindi lamang sa Asia, kundi pati na rin sa ibang bahagi ng mundo tulad ng Africa. Ang kanilang Belt and Road Initiative, B R I, isang malawak na network ng mga infrastruktura na nag-uugnay sa iba't ibang bansa, ay isang konkretong halimbawa ng ambisyon ng China na maging pangunahing aktor sa global trade at ekonomiya. At ang Africa, bilang bahagi ng proyektong ito, ay nakikinabang din sa mga inisyatibo ng China. Pero ang tanong, paano ito makakaapekto sa global balance of power? Ang patuloy na paglawak ng impluensya ng China sa Africa ay tiyak na magkakaroon ng epekto sa relasyon ng mga tradisyonal na kapangyarihan tulad ng U S at Europa. Hindi na lamang ang mga bansang ito ang may malalim na ugnayan sa Africa at maaaring magkaroon ng kompetisyon para sa mga proyekto at investments sa rehiyon. Ang global na politika ay isang larangan kung saan bawat hakbang ay may kalakip na interes at tiyak na magiging mapagmatyag ang mga lider ng mundo sa susunod na mga taon habang patuloy na lumalalim ang relasyon ng China at Africa. Sa kabila ng lahat ng mga hamon at kritisismo, isang bagay ang malinaw. Ang relasyon ng China at Africa ay patuloy na lalago at mas lalalim pa. Ang kanilang pagtutulungan ay isang mahalagang hakbang para sa mas maliwanag na hinaharap, hindi lamang para sa dalawang panig, kundi para sa buong mundo. Sa bawat proyekto, sa bawat kasunduan, mas nagiging malapit ang kanilang mga bansa at mas nagiging handa sila para harapin ang mga hamon ng hinaharap. Kaya, ano ang kahulugan ng lahat ng ito para sa atin? Sa gitna ng mga pagbabago sa mundo, mahalagang mapagtanto natin na hindi lamang tayo mga manonood sa global na entablado. Sa pamamagitan ng pagtutulungan at pagkakaisa, maaaring makamit ng mga bansa ang mas magandang hinaharap. At ang relasyon ng China at Africa ay isang halimbawa ng kung paano maaaring maging matagumpay ang isang strategic partnership kung ito ay itataguyod sa tiwala, pagkakapantay-pantay at mutual na benepisyo.